But it appears that the road to victory is medyo may kahirapan. In the last survey, number 13 ka na.
Oo nga, nangangamote ako.
Anyari?
Ano ba yan? Ewan, di ko alam. Inaaral natin, pero at the same time, trabaho pa more.
Oo. Hindi ka, kinakabahan ka ba na malalaglag ka?
Maraming sikat eh.
Number 13, medyo alanganin ha? Medyo okay, pero kung 13.
Trabaho lang muna.
Okay. Ano kayang dahilan? Is it because your alliance with the Duterte? Sa palagay mo, may mga tao na ang tingin sa'yo namamangka sa dalawang ilog.
Tama.
Ano gusto mo sabihin?
At marami din nagsasabi na mangga, manggagamit, pero hindi naman ako tinutukoy noon. Ako kasi, sa totoo lang, ako kung tutuusin, yung paninindigan ng tatay ko, yan din ang aking paninindigan.
Gitna si
Pro-Pilipino, pro-poor, pro pagkakaisa, pro-Bongbong and pro-Sara. At ayoko nang magulo. Yun na nga. Tapos, yun nga, maraming nagalit nung sinabi ni Inday na ano ba yun? Yung huhukayin statement, naloka sila doon. Ako din naloka doon sa totoo lang. Pero pag galit ng tao, kung ano-ano nasasabi, kaya hindi ko na pinatulan, madadagdagan lang, malaki na yung sunog, wag na natin dagdagan. Pero aaminin ko, nung unang sinabi sa akin yan, tinadyakan ko.
<laughs> Ay, minessage mo, di ba?
Ay, nako, talaga naman.
Oo.
So funny. Hindi, nung unang sinabi sa akin, di pa publiko eh.
Ah, okay. Kumusta ang relasyon?
Pero kaibigan ko talaga siya, mahal ko si Sara, mahal ko rin si Bongbong.
So pareho. Ay, kaya nga eh, sabi ng tao namamangka ka sa dalawang ilog.
Hindi ako namamangka, talagang nangingibabaw.
Hindi naman, nasa gitna siya.
At alam ninyo, ako nag-umpisa dyan sa Uniteam. At hindi nga sila magkakilala. Pinakilala ko. At dyan sila nanalo kasi tuwang-tuwa ang Pilipino. Noong 2022, magkaroon ng pag-asa kasi nagkakaisa na yung buong bansa. Kaya sana bumalik at makapagtrabaho ng maayos. At wag makinig masyado sa mga alingaw-ngaw sa magkabila. Alam mo, Pareho silang may bulong.
Ay, bumubulong. Oo.
Eh, sa palagay ko, yung iba nakatingala sa 2028, pwede ba? Ang layo pa ng 2028. Tigilan mo na yan. Tutukan mo na yung problema ng bansa at maghanap ng ay may solusyon.
Ay, it appears that the lines have been drawn, di ba? So, ang Imee Marcos, hindi ka pipili ng side. Hindi ka mag, oh, sige, all the way Sara ka. Or, hindi, balik ako all the way sa kapatid ko.
Ako all the way Pilipinas. All the way Pilipinas, all the way bayan, all the way pro-poor. Hindi ko kaya pili-piliin. At sabihin ko na yung totoo, hindi ako natural na politiko. <laughs> Hirap na hirap ako sa bangayan ng bangayan. Matapang ako sa matapang, pero makipag-away, bakit?
Ayaw mo ng conflict.
Mahal ko sila.
Ayaw mo ng conflict, Senator.
Well, it takes up time. It's a waste of time and energy and there's so much work to do. Napakadaming trabaho, ang daming suliranin. Sa problema palang bigas eh, talagang masakit na sa ulo. Sa gasolina pa lang, paano isosolve yan? Dala lang. Kasi abala ako sa mga iba Na linalagay siya sa panganib, mamaya mapahamak siya. Eh, kung tutuusin, ako talaga ang malaki ang taya dyan sa administrasyon. Gusto ko magtagumpay. Pagkat sa hulot dulo, ako ay Marcos eh.
Yeah.
Yung iba dyan, hindi naman kayo Marcos, hindi ninyo dinanas yung dinanas namin.
Sino pinariringgan mo?
At marami. <laughs> Baka overtime tayo.
<laughs> <laughs> Hindi, paano?
Hindi, biro lang. Pero ibig ko sabihin, for example, ano, nung nakaraang taon, nakita natin, napapalitan yung konstitusyon sa pamamagitan ng suhol.
Oo.
Pinapirma ng suhol. Abay, tinigil rin niya. Nung sinabi ko, nako, hindi maganda yan, tinigil din niya. Tapos ikalawa, yung impeachment. Nagsalita ako, sabi ko, wag na natin gawin yan, abala yan, magulo. Eh, sana respetuhin ng iba. Sinabi na rin niya na wag tumulong dyan.
Ay mukhang
Tapos, ngayon, eto yung budget. Di nag-privilege speech ako sa Senado, nagulat ang iba, sabi, ba't mo inaaway? Sabi ko, hindi ko inaaway, wala siyang kasalanan dyan. Winawarningan ko, babala, na itong budget na to ay tapakabulok, walang kwenta, linulustay ang pera at talagang kontra sa mga dakilang Ilocano.
ang tinutumbok mo ay si Speaker.
Kung minsan, nung nagkaroon ng problema, yun, pero bilang manang, responsibilidad ko na sabihan siya, na warningan siya, na baka ito ang magpapahamak sa'yo.
Oh.
Ayun.
So may basehan ang pag-question sa budget.
Oo naman.
Sina form sige, anong basehan?
Hindi nga ako pumirma eh. Pero yung sinasabi ni Pangulo Duterte at ni Pangulo Bongbong, dalawang magkaibang dokumento kasi yung sinasabing blankety blank, yung maraming blanco, totoo yun.
Magkaiba. Blanco.
Kaya hindi ako pumirma ng BICAM. Kasi walang laman eh, nakakatakot. The amount of, open parenthesis, blanco, close parenthesis, ilang pahina yun?
Oo. So hindi obra sa'yo na aayusin, sabi ni Quimbo aayusin ng mga technical experts daw. Tapos so hindi obra sa'yo yon.
Aray ko, hindi pwede yan. Alam ninyo, yung pinakamalaki, pinakadakilang kapangyarihan ng budget at ay nasa Kongreso at Senado. Hawak yan ng hindi ng Pangulo. It's the power of the purse that belongs entirely to the legislature. Kung mga technical-technical at kung sino-sino ang magpi-fill in the blank, nakaka-nervous yata yun. Huwag tayong papayag. At saka hindi naman technical. Isipin nyo, ilang trilyon yon? 1.3 trillion sa DPWH budget.
Trillion.
One line lang ang paliwanag. Various infrastructure projects. Ang tanong, sino si VIP? Baka VIP lang ang nakasulat eh.
Oo, oo.
Oh, itago natin sa pangalan ng, oh, di ba?
So ang sinasabi ninyo, sino?
<laughs> Ewan, di ko alam.
Sige, pangalanan mo. O, pangalanan mo.
Bakit VIP? Kasi wala nga nakalista 1.3 3 trillion. Eh, walang listahan.
Sino nga may pakana nun?
Tama ba yun? Di ko alam.
Oh.
Basta dumating na lang sa amin na ganon.
So ang sinasabi mo ay labas dito ang presidente.
Well, palagay ko.
Walang problema ang presidente. Ang may problema dito ay yung legislatura. The House and the Senate leaders.
Hindi ko alam kasi yun nga, nung pinapunta kami sa BICAM, napunta akong minsan.
Oh.
Eh, 1 minute lang, nagpicture-picture lang.
Ganun lang, tapos na.
Oo, tapos tapos na. Di nag-alisan na kami. Sabi ko, "Ano ba yun? Picture-picture." "Hindi, hindi, ibibigay sa'yo." Di tanong na ako ng tanong kasi fina-follow up ko yung mga flood control. Di ba, yun, kasagsagan yun ng anim na bagyo. Eh, inaasahan niya ng tao, nasan na? Naku, wala. Naku, talaga, nervous na nervous ako. So, sabi ko, "Tiisan tayo. Hindi ko mapipirmahan yung mga blanko-blanko na yan." Ngayon, maski ang Pangulo na problema, yung flagship. Di tanong na ako ng tanong kasi fina-follow up ko yung mga flood control. Di ba, yun, kasagsagan yun ng anim na bagyo. Eh, inaasahan niya ng tao, nasan na? Naku, wala. Naku, talaga, nervous na nervous ako. So, sabi ko, "Tiisan tayo. Hindi ko mapipirmahan yung mga blanko-blanko na yan." Ngayon, maski ang Pangulo na problema, yung flagship projects niya, tinanggal. Hindi na pondohan, miski yung mga flood control, yung mga tulay, yung mga public transport, lahat na inaasam-asam ng ating bayan, ng ating tao, ay hindi maisasatupad at tinanggal para sa mga kalokohang mga kung anik-anik na lang.
So agree ka na ito ang most corrupt budget in history? Is that an appropriate word term ba yon?
Well, wala naman ako dito nung dekada 30 at Commonwealth at yung mga nakalipas. Pero sa panahon ko, ito na siguro yung pinakamalala kasi hindi ko siya maintindihan. Isipin mo, walang respeto miski sa Pangulo. Yung mga flagship project, hindi na inilagay. Lahat linagay sa unprogrammed, which is wala lang, ala tsamba. Eh, paano naman yun? Ang lalaki ng tulay. Yung irigasyon, iniiyak na yan.
Gamit ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Okay, ang ating konstitusyon, inatasan ang COA na siyang magbusisi ng paggamit ng lahat ng pondo, including the confidential fund. Sana inantay na lang natin yung report ng COA na buo. Pero andyan na yung Quadcom. Sa palagay ko, yung Quadcom, marami nang naungkat na mga ebidensya. Given na marami nang ebidensya, ba't hindi na lang nila isampa yung kaso sa korte kung sapat na? Kasi hindi naman nagpapataw ng parusa, nagja-judge ang ating mga lehislatura, kundi in aid of legislation.
Okay.
Eh, napipintasan tuloy kami na in aid of re-election.
One. Another one, please. Okay.
Naku, parang manghuhula si Alvin.
Manghuhula, Madam Auring.
Ano dramang yan? Ano yan?
Sa iyong pananaw, maituturing bang pork barrel o hindi ang AKAP o yung ayuda para sa Kapos ang Kita program fund?
Okay. Yung AKAP na yan, sabihin ko na yung ayuda, talaga nung panahon ng COVID, kailangan na kailangan ng tao. Talaga sinang-ayunan ko ng bonggang-bongga yan pagkat alam ko na hindi makapaghanap buhay, walang lumalabas ng kalsada sa todong lockdown.
Pero hindi naman pwedeng forever ayuda. Hindi naman tama yon. At kung magkakaroon ng ayuda ng AKAP, AICS, pwede ba dapat maliwanag ang alituntunin, yung guidelines? Kung may namatay, funeral expense. Kapag may sakit, dialysis, chemo. Pag nasalanta ng bagyo, klaro, biktima ng bagyo. Pero hindi ata yan ang nangyayari. Ang labo ng mga guidelines. Wala pang guidelines. Marami pang reklamo na palakasan daw kay barangay at kay congressman. Ang sakit naman nun.
So, ang
Dapat maibigay dun sa talagang nangangailangan.
So ang tanong, pork barrel ba o hindi?
Pork barrel kapag hindi nagamit ng maayos.
Another one, please. Okay. Sabi dito, pabor ka ba na gawing legal ang divorce sa Pinas? Ang tagal na nito. Paulit-ulit yun. Hindi pa rin nagagawa.
Talaga Naman. At nakakatuwa kasi minsan yung mga naglalabi, mismo kababaihan. Pero masasabi ko, kinakabahan ako sa divorce Kasi parang masyadong binabaliwala ang kasal at ang pamilya.
Bakit?
Ang ginawa ko at yung panukala ko ay yung legal separation, pinalawig ko ang mga grounds. So mas marami siyang grounds at binibigyan ng laya ang mag-asawa na magpakasal muli. So may second chance. Higit sa lahat, sisimplehan natin ang proseso kasi sabi nila para lamang sa mayayaman.
Yes, less cost.
And most of all, para sa akin, huwag kakaligtaan yung sustento ng kabataan. Kasi minsan nagkakalat na lang sa daan at nagpapariwara yung mga bata dahil wala nang magulang.
So hindi divorce ang tawag sa panukala mo?
Ang akin, legal separation, pero greatly expanded and providing freedom for them to get married again.
Legal separation, Okay, another one, please. 4 minutes pa. Kailangan bang itaas ang minimum wage? Kaya ba naman negosyante? Eh, di ba meron na sa inyo? Pasado na sa inyo yung 150, may 200 sa Kamara.
Okay.
Tataas pa ba natin?
Yes, eto nga. Ang dapat itaas ay hindi minimum wage, kundi ibagsak ang presyo ng mga bilihin. Saksakan ng taas ng mga bilihin. At dalawa yan, yung pagkain at gasolina. Talagang malaking problema na dyan. At hindi tayo nagugutom dahil walang pagkain, kundi may iilang sakim. Labis-labis ang kinikita.
Humarap ng dating Pangulo sa International Criminal Court.
Ayokong nanghihimasok ang mga dayuhan sa atin. Talagang insulto sa ating judiciary na ang taas-taas naman ng pagtingin ko sa kanila kahit mabagal talaga naman puspusan na kinakarir ng ating mga judges. Eh, ganyan naman ang sitwasyon. Bakit papakialaman? Eh di sirain na natin lahat ng korte natin. Napaka-insulto naman yata sa ating soberanya kung manghihimasok pa sila. Higit sa lahat, hindi na tayo member ng ICC. Wala na tayo dyan sa sinasabing Rome Statute kung saan apakaliwanag kapag walang korte, tsaka lang sila papasok. Eh, buong-buo naman ang hudikatura natin. Ang gagaling pa ng ating judges.
One more.
Okay.
Okay. Kayang-kaya mo.
Sige.
Sa issue ng, ito may importante, West Philippine Sea, tama ba ang ginagawang pivot ng administrasyon sa US mula sa China?
Para sa akin, kailangan kaibigan ng lahat, friend of all. Tama yun. Pagka tayo maliit na bansa, pag nag-umpugan yung dalawang dambuhalang bansa, tsak na tayo masasaktan. Kaya kinakailangan, eh, talagang huwag tayong papanig, isa laban sa kabila, isa sa laban na naman sa mas malaki pa. Kaya tayo eh, dapat eh, talagang umiwas sa gulo. Ang dapat talaga natin gawin ay palakasin at bigyan ng sariling kakayahan ng mga sundalo. Ayan ang kailangan. Dahil puro second hand na lang yung gamit nila, na